Ayan. Okay, sarap, sarap.
Sabi mo nga itong nila. Ay, ang dumi. Oh.
Yan ang tubig dyan.
Hindi nga.
Pabot niya ang kutsilyo maliit dyan, dyan sa may ano.
Alin?
Kutsilyo maliit.
Alin?
Kutsilyo maliit dyan na kulay hawakan ng pula. Andyan lang sa labag. Sabi mo pa rin itong isang ito eh. Kabaliktaran. Buti pa itong maliit eh, matalas eh. Yung mga nasa probinsya, hindi problema ang ulam. Punta lang sa bukid.
Alin?
Mag-harvest ng talbos balinghoy, o kaya gabi.
Sino? Sino?
Tapos pipita na, pipitas na nyo. Ayan, may ulam na kayo. Hindi problema ang ulam. Pag sa mga bandang mga taga probinsya, kung maarte ka sa ulam, ayun.
Oh, yung anong ano mo, headset mo.
Itong ganyan na. Matibay ang headset ko yan.
Matibay mo na ba?
Ikaw talaga, aping daldal ka, panira ka talaga sa ano ko eh.
Tibay.
May masabi ka lang.
Tibay ang mukha. <laughs>
Naka-video ako eh, kulit mo eh. Taranta ka ng taranta. Di naman ka, di naman kasali yung mga pinagsasabi mo.
Ano ngayon? Oo, ano ngayon?
Video, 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 bam, bam, video, video, video.
Wala akong pakialam.
Bam, video, video, bam, bam, bam.
Bilisan mo ah.